Kung hindi ka ba naman engot, tsaka nang itlog, tas ngayon hingal-hingal ka. Ha? Ang init-init, ano bang gusto mong mangyari? Yung pagkaitlog mo, tinola ka kaagad. Ang init! Ano mo?
<laughs> Saka nga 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 nga.
Oh. Tsaka nga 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 ka sa init, tsaka sa hingal. O di napahiya ka. Tiniko mo yung bibig mo. Dapat nanay ka, alam mo kung saan pumwesto ng maganda na safe ka at safe yung mga anak mo. Anong klase kang ina? Hindi mo alam yung ikakasama ng mga baby mo? Tsaka pa talaga sa ano? Ano yun? Para sinasabi mo sa may-ari na, sa may-ari sa'yo na kainin mo na, kainin mo na. Grabe. Lumi. Diyan ka pa talaga? Tsaka ka ngayon hingal na hingal? Oh, ay di hiningal ka. Ay di nagutom ka. Ba't ka na darang na darang ka sa apoy? Oh, ito lang yung kalan. Ito, mga klaseng ina ito. Oh, hayan. Hayan ka lang. Hayan ka lang. Oh. Ano bang naisip mo? Diyan ka ng itlog?